Ako ba nang sa
Yan, mga idol.
Paha kayo.
Uuwi na daw kami, mga idol, kasi humina na po yung baha. Lubog para ba kayo ba?
Dito ka kayo.
Hinay lang kayo, hinay.
Hindi na kayo,
Uuwi na kami, mga idol, kasi medyo mahina na po yung tubig baha, mga idol. Yan. Thank you, Lord. Salamat. May nakuha ang dalawang kasili. Yan. Thank you, thank you. Salamat sa blessings. Yan. Alas dos na po ng madaling umaga, mga idol. Yan, mga idol. Titingnan natin yung nahuling kasili. Dalawang kasili, mga idol. Jackpot. Grabe, mga idol. Swerte talaga, mga idol. Kasi pagpunta ko dito, may huli na naman, mga idol. Thank you, Lord. Yan, mga idol. Grabe.
Tulog-tulog ang papa.
Jackpot. Yan, ito pong kanilang kubo, mga idol. Yan, trapal po ang bubong. Yan. Jackpot, mga idol. Yan, oh. Yan, ito po yung nakuha ng mga kasili, mga idol. Ito yung una. Yan. Tapos ito naman yung pangalawa, mga idol. Yan, oh. Sobrang laki, mga idol. Jackpot.
Kini mo ni Ekman, may una.
Yan, mga idol. Ito po yung unang nakuha, mga idol. Grabe, jackpot. Yan, oh. Kah.
Tadtad oh.
Grabe, mga idol.
Grabe, <laughs> grabe sa madong.
Grabe, masakir, mga idol, oh. <laughs> Grabe nga, ano, paniguro, mga idol, oh.
Ala nga, nanay nakabuhi.
Ano?
Nakawala, ah, nakawala.
Grabe. Nakawala yung una, mga idol. Tatlo po, tatlo po, mga idol, ang nakawala.
Grabe nga.
Tapos dalawa po itong nakuha.
Dulot.
Gani.
Yan, ito naman yung panghuling nakuha, mga idol.
Ngano ito kadako katong nakalusot.
Yan, oh.
Hmm.
Grabe, sobrang laki na, mga idol, oh.
Tadtad siya, paspasaan ko magtigbas ah.
Napakataba, mga idol. Ito naman yung pangalawang nakuha, mga idol.
Pareho ra halos.
Gamay-gamay.
Tulog gawas mong ano.
Dako gyud eh. Yan, oh.
Oh, pangalawa.
Pari pari kay sila.
Ka, pare-pareha kadako lagi.
Pangalawa.
Sus ko
Buhi pa oh.
Ito po yung pangalawang nakuha, mga idol, oh. Lumabas yung kanyang mga laman, mga idol. Oh, sobrang laki, mga idol, oh.
Oh, ikaw na mo sako boy.
Grabe.
Sugsok na doon. Eh, danya to sa. May ba man ang imo kada.
Jackpot.
<laughs> Tadtad siya. Abi na ko di mo dulot mga sundang.
Yan. Grabe, sobrang laki, mga idol.
Bait siya pag oh.
Magkasing laki sila, mga idol, oh. Tsaka mag
Pareho kita ko lagi tanan.
Nani gyud tong ganina ba ito nakabuhi.
Oh, katong kabuhi nga nagitag-tutag nga nagapon to.
Yan, oh.
Pareho lagi.
Grabe. Jackpot, mga idol, oh.
Sayang dito mungkin mo gini karon kung bisa sige.
Oh. Oh, sobrang taba, oh.
Katong katong.
Hmm.